Pinupuri ang love team na DonBelle pati ang mga boses nila sa A B S C B N dahil wala man sila ni minsan na narinig na problema ng dalawa dahil ang mga basher lang ang gumagawa kapag may nakakasamang babae o may nakikitang babae na kasama si Donny. Dahil wala man silang pakialam sa mga basher, talagang pinapakitan lang nila kung gaano nila kamahal ang mga fans. Hindi man natin sila nakikitang nagsasalita, pero ang mga family member nila at mga kaibigan sinasabi ang totoo na walang nagiging babae si Donny dahil honest na honest siya at mahal niya si Belle. At hindi kayang gawin yon ni Donny dahil may kapatid din siyang mga babae. Tsaka kung may problema man ang dalawa in private ay inaayos nila, hindi na sila nagpo-post sa social media. Dahil gusto nila ang mga fans nila ay panatag at walang stress na iniisip about sa kanilang dalawa.